Ayan po, mag uh, ano po kami. Mangunguha po ng kamatis. Atin po ipapamigay na yung iba doon. Oho. Mahigit mapapakinabangan. Una, parang irin ha, sunod. Ano ba yung dala mo? Dinala mo na.
Ay, ano, langka, lulutuin.
Oh, hinog ba?
Daw. Medyo lahin.
Oo. Oh. Diyan, sa labak. Isabit mo na dyan. Pare Aaron.
Luto ng langka.
Yan, diretso ito eh. Oh, diretso, din eh. Diretso lang. Yan. Kahit din eh, sa kabila. Oh, din eh, din eh. Sa bahawan. Agresibo yung aso. Ay, yan. Yan yung saknongin, oh. Tiyo.
Ako ay may kamatis sila.
Yan, kuha, yan. Saknongin na ninyo.
Ay, pwedeng mga ano, no, yeah.
Kahit yung nalaglag na inyong pag gusto nyo kuhain yun, ah. Yan, natin pong papamigay na rin kamatis.
Ay, ito nga, pa, pawala na nga rin.
Papa, lagi.
Hmm. Pawala na rin.
Lahatin mo na lahat, pati yung maliliit. Ariyan, yung maliliit.
Buwa.
Matre akin sisimutit sa baboy.
Panggulay ni.
Wala na rin ata nga yung kamatis sa, ano, ano, sa liliw, ano.
Meron pa rin naman, handa lang.
Ibig sabihin, ay di bumagsak na rin nga ang presyo.
Pero, ano ba? Ano sa'yo? Dala mo sa'yo na.
Ano ito, ayos, ano.
Hmm.
Yan po, ating pinamigay na. Kayo na, piliin na ninyo. Parang iron, ayos din kaya rin, ano. Itong ampalaya.
Buwa.
Diretso na kaya yan.
Tuloy na yan.
Anong magaling, ano yun, tatabunan ng puno.
Baga may ipot na ipot na ba yan?
Mayroon na nga ay.
Tabon-tabunan mo pag ano. Kilala ay dilig. Bagay, nag-uulan naman.
Tatabon-tabon na lang.
Puno na.
Para.
Para daw bata ba?
Oo. Oh.
Yung damo kaya? I ano?
Ilalagay sa puno yung mga damo.
Parang di maiging inuwi.
<laughs> Ano ka kaya? Masama ka sa paningin eh, pag damo inilagay.
Eh, masama lang sa paningin.
Pero yun na nga, pampataba rin ano.
Mm-hmm.
Ay, dayami pala ang kailangan na yan.
Ah, mainit, wag.
Ah, huwag ba dayami?
Mainit yun.
Pero damo, ari.
Damo. Mainit ang dayami, patay ang puno niyan.
Ano ba nagiging sakit ng mga ganyan?
Hmm?
Ano mga nagiging sakit?
Wala naman ibang ano, ang laan ng ano, ang sukto ah.
Punggus.
Pati kulot. Mga lalaki.
Ay, ano mo? Ha?
Nalalaki yung ba nakulot?
Oo, anong gamot sa gano'n?
Ay, may nabibili naman.
Ikaw ba hindi pa napapaahon uli ng liliw ata? Ayan, oh.
Ay, hindi pa napa.
Maampala ka kayo sa liliw. Palagay mo.
Oh, wala.
Dami.
Baka meron pa rin.
Si, si Kalbo ba naahon ba ng... Naahon ka ba utoy ng ano?
Ay, kaahon lang mga yan.
Oo, dami nga pala sa lilo papa.
Ang dami pa ba?
Ampalaya ngayon ang tanim dun.
Umahon yung mga yan ng minsan ay.
Oo. Uh,
Bata na eh.
Ang laki nga ng puno. Lalaki.
ano anong tanim doon Kalbo ngayon sa liliw?
Ang palaya, pichay, mustasa, kamote, tapos ang pal... Yung ano,
Labanos. Ah, jackpot na yung labanos, forty-five.
Saba no?
Ah, jackpot. Saan ba ka naahon? Balitsi. Sa Balitsi pa rin ba naahon, pare ron?
Bundok ko.
Umahon kayo ng Balitsi.
hmm.
Ayun pa sila sa bundok eh.
Mm.
Yung mga sitaw pa nga dun eh.
Di sa pasyalan na sila. Galing.
Anong pangalan ba ng pasyalan dun?
Brena.
Brenas.
Hmm. Buena. Ano, parmata yun, nakaano yun.
Farm. Hala, panguha na. Na, ito hala, dami.
Ah, daan pa din eh. Saan madamo oh.
Oo, kuha na. Ito tatabas na.
Hmm, ito madamo, marami din yan kaya. Meron pa doon eh, pinamimigay na ron sa Laguna.
Hala, manguha na. Mag... Ha?
Pinamimigay na rin ng ganito.
Talaga naman pamigay na yan, oh.
Wala naman yan eh. Panggulayin lang talaga yan.
Ay sila pati ang mamumuti. Pag iniuwi nila, baka hindi na rin kumita.
Oo, lugi-lugi na.
Lugin-lugi pa, ano.
Ihanap pa dyan oh, ito. Yung ayun oh. Ano.
Para napahuli yung tanim ko ng ampalaya, ano.
Ha?
Dapat ampalaya sukob na eh, pag ganito nahina na, ano.
Hmm. Palusutin mo na lang yan. So mo na lang ng paraan.
Palusutin bang?
Hindi pala eh.
Bakit ngayon may taghirap ang ampalaya?
Baka hirapin na sa ano panahon.
Bakit? Maulan.
Hmm.
Ay puno lang naman ata nadadali ay.
Ha?
Puno pati mga dahon.
Dahon na.
Pag bugbog ng ulan ay nadali rin ng dahon, nasama.
Maiksi hindi agad na ano.
O ay tataasan ko ang kamyon ito.
Na ano.
Oo.
Dadaan mo sa spray.
Ha?
Sa spray, pataba.
Oo.
Aabunuhan mo naman yan eh pag may bunga na eh.
Ay ito'y sakto lang ang taba.
Kahit pa nga yan. Pataba ito.
Payat pa. Papatabaan ko pa. Bago pa lang naman nakakarbo ito ay. Ilang buwan ba itong ganito bago bumunga?
Boy, tatlo.
Baka may isang buwan pala, kaya nasa taas na. Oh.
Pag nasiti na, eh, marami ka pala nasiti na.
Ay, ang tanda na nga niyan, yan kayo magkaigi pa.
Sige pa, eh, spray mo nga.
Ano ba pang spray di yan?
Ha? Hindi, eh, mga ano lang. Ano mo, kahit, kahit, kahit pwede rin na, basta namumunga.
Ha?
Kahit anong mga gamot na ginagamit mo.
Oo.
Iba-iba naman produkto ng gamot ang ginagamit ay. Palit-palit.
Meron nga ngayon mahal, yung tig three one.
Ayan, palit-palit lang naman ang gamot. Hindi mo naman na pipirma isang gamot lang.
Oo. Hala, uli na ninyo. Yan ang sukal, ano. <laughs> Yun, tumay ka para na upo. May upo ah.
Ano? At mga isa lang ito.
Ano ito, nakarami ka na.
Ano ka na ba?
Oo.
Ano na? Uwi na ka.
Sa liliw, itabas na mga ganito, tatabas na rin ano.
Ay, tabas na. Bunot na rin.
Binubunot ano, titiran pa ito maninira ay.
Bunutin mo.
Bakit pag ba hindi binunot?
Hindi, sama naman.
Titiran pa ng maninira.
Nakaka, nakakatulog din naman. Hindi binubunot talaga ganito.
Sabag. Hmm.
Para madaling tabasin.
Nanghihinayang pata. Ah.
Ay, wala ka na panghihinayang dyan. Palitan mo na. Pag ganun talaga ang halaman, eh, binubunot ng ganun.
Abala pa ano. <laughs>
Para mamatay na. Palitan mo naman ay.
Papalitan sili, bala ko yung sili.
Hihinayang ka pa, eh. Wala na talaga.
Sa malawakang gulayan na talaga yung bina...
Aray, puro ang papalit ay uod na.
Hmm.
Wala ka na panghinayangan diyan. Papamigay ko din na rin, siya.
Oo.
Wala ka nang hingi lang.
Ayos yan.
Ano ko pagkadami-dami nga.
Bagi pang gisa lang ay ano.
Hmm.
Maganda pa ka ng bangan, eh, diretso ang.
Bigay ko kay Tamarlin.
Oo.
Mahigit may rep doon na hindi maano agad.
Diretso ang tastas ay.
Yeah.
Hindi, diretso nga pati ang tabas na nito.
Hmm. Matutukod naman yung mga ano mo.
Bago. Lalagyan akong bago.
Tulos. Hindi aris ang pala yan.
Ha?
Hindi aris ang pala, bagyan yan.
Gigiri ano?
Hmm. Mabigat ang bunga ng pala
Ay, kada tulos isa lang, hindi ka masyado madalang.
Hindi ah.
Sakto lang yan.
Tama lang yan.
Ba't ang gawa ng iba parang isang ruler ang tanim? Paano yun?
Ay, nag-ano na nga, nagbabawas na nga sila ng ganun. Kada tulos na lang sila naglalagay. Dati kada ganito ah.
Oo.
Oo. Hindi rin makaig pagkada ganun.
Nueva Ecija, parang ganun tumanim. Napapanood ko.
Natayong upo maigigi.
Oo, tingin na ubo ay puro ano na lang.
Ah, okay, baka pa ako makamatis eh.
Batikan.
Kuha na ito, kuha, kuha yung ari.
Hingi din ako.
Wala, kuha. Tingnan mo, pag malambot utoy, kahit maano ang balat, pwede yan. Nalubog pa ba ang kuko?
Bigas.
Oh, ay, hindi na. Ari po'y bago tabasan. Buti ka mo at nakukuha yung mga bunga po. Oh, yan. Kumpletong kumpleto sa pataba ito.
Ay, ganun nga pagka iniinit.
Init ulan pala.
Nadalang init ulan.
Ay, kahit pala anong ganda ano.
Ay, manok oh. Nagsabong na oh.
Oo.
Ayun.
Ha?
Ano, nagsasabong yung manok.
Kaya ang
Patay.
Bayaan mo.
kamatis nga yung huli mong yan, palusutin na. Dapat talaga gantong, di tapos na Mayo.
Oo.
Wala na, paubos na. Lipas na.
Ay, yan pala. Di pa mahal na pala ngayon ano. Pag iki makakapagpalusot ano.
Pag napalusot mo, mahal yan, presyo na niya.
Ay, kaya pala. Aba, ako takanta kaya ay kumpleto. Ito kumpleto sa pataba, kumpleto.
Wala na. Wala ka nang ano hindi na.
Eh, ku
Patanda na yan eh. Papatay niya lang.
wala na. Ay, di bagong pitasan pa lang. Parang padalawang pitas pa lang.
Kaya, init ulan.
Oh, Papa.
Oo.
Ha?
Hay.
Sinasabong yung plastic.
Diretso, diretso.
Uy, ating dara dun.
Ay, di doon na kayo lumusot. Pare ron.
Oo nga.
Ayos na, pare ron.
Oo, sige ma.
Oo, hala. Ayos na yan.
Pamigay yan, hi sir.
Oo.
Salamat po.
Yan. Oh, hay. Diretso na kayo, pare ron.
Oo. Ah, pare.
Ay, hala, sige. Oo.
Ano, pag ano lang.
Oo. O, tayo, ayos na. Diretso ka na. Ha? Ha? Ay, hala, sige, sige. Ayos na, pare ron. Yan, ayos na po. Oo, hala. Atin po na i pamahagi na iba. Oo. Yan, buti po't may mga kumukuha. Yan, salamat po sa inyo pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.